Ito naka-video? Akala ko na-click ko na.
Ang sarap maligo, no?
<laughs> Sarap maligo. Eh, i-touch ko nga tong mga to. Takot din sila, oh. Tapos kinagat ako, no.
Kunin mo nga yan.
Ayoko, baka mangagat.
Eh, pwede di.
Ito yung daming isda doon kanina. Yung isda.
Ano ba yun?
Akala ko bawal. Ay, lumapit siya. Oh, akala niya may pagkain. Ala, hindi siya takot, oh. Bigyan na yan ng pagkain, di.
Uy, bawal.
Hindi, ah, maglap.